Nagbukal-bukal na ang among kanon. Atong abrihan kay maawas. Nagluto. Anong tawag dito?
Tingnan mo nga kung ano sa
Nagprito, prito tayo ng manok para ulamin natin. Ayan po. At ang kanina ka pa, tikim ng tikim. Ito ay matsubos ala Saudi Arabia. Lagyan mo. Kumukulo na aking ulo. Grabing kulo-kulo niya. Mantika yan. Mamaya isikan coat natin para sobrang crispy. Kasi maraming lagay muna. Okay, tapos na. Ibalik natin ito mamaya. Hiwa muna tayo ng ating sausawan na may cucumber, kamatis. Ang dami namin kamatis, oh. Let's go to the sausawan na. Ayan, sausawan namin. May dalawang sili. Hiwa-hiwa. Ayan, ginupit ko pala. Yung kamatis, hiwa-hiwa niya ay, ano, chutney. Chutney? Gawing chutney. Yan ay masarap sa matsubos. Eh, sausawan. Ito na, nilagay na ang bigas. Let me touch you. Pag mag, ano daw ng matsubos, sa gilid lang.
Ano ito? Maasim?
Sa gilid lang daw ganunin.
Ah, maano? Mahanghang?
Yan po ang hindi ko alam.
Maikli. Oh, ah.
<laughs> Parusahan yung bibig ng amo. Ang daming sili nakalagay. May hinog, may hilaw. Alaka, patay. Ipiprito natin ulit ang manokens para mag-crispy siya. Sobrang crispy mamaya. Tignan natin kung mag-crispy pa.
Ano? Ginayan mo na rin, hindi naman na crispy.
Dati, paluto na ang kanin. Wow!